Guys, magandang araw and welcome back sa ating channel. So, ngayon guys, meron tayong i-share na speaker. I-review natin to guys, itong klase na speaker. Pero bagong lahat guys, meron akong konting tips about sa speaker. Ayan. So, gawin mo ito guys kung sakaling biglang mawawala yung tunog, tapos biglang babalik yung tunog ng ating speaker. So, ito guys. So, una pala guys, meron tayong isang follower nag-contact sa atin guys. Meron siyang speaker ito. Meron siyang speaker daw na biglang mawawala yung tunog kapag pinalakasan yung bass. Yan, tapos babalik naman ng tunog. Tapos mawawala naman. So, sabi ko sa kanya na baka merong lost contact. Merong lost contact dito sa loob. Yan, sa loob ng dust cap. Dito yung voice coil niya sa loob. Yan, sabi ko sa kanya, baka merong lost contact sa loob na yung kanyang wire kapag pinalakasan is mawawala yung tunog. Yan. So, dinala ni Bossing dito guys kahapon. So, na-check natin ngayon, umaga. So, okay naman yung kanyang tunog guys. Wala namang problema. Wala naman na nawawala. Okay lang, as in, tuloy-tuloy yung kanyang tunog kahit pinalakasan natin ng bass. So, sabi ko sa kanya na okay lang yung speaker niya, tapos baka doon merong problema sa likod ng MCB box niya kasi MCB box yung ginamit niya dito guys. So sabi ko sa kanya na baka yung speak on mo merong problema, baka nag-lose contact kapag malakas na yung impact ng speaker. Yan. Kasi yung speak on guys nasa likod, tapos yung MCB kasi yung speaker is nakaharap sa likod. So kapag i-impact yung bass niya, maglo-lose contact yung kanyang speak on. So meron kasing mga mura na speak on guys na madali mag-lose contact. Lalong-lalo na pag kinalawang na sa loob, tapos minsan hindi mag dugtong yung kanilang connection. Ayan. So kapag magbabounce yung speaker, yung connection niya sa loob is mag-disconnect, ganun. Ayan. So kaya siguro is yan yung problema sa kanyang speaker doon sa kanyang box. So sabi ko na lang ni Bossing na okay lang naman, okay lang yung speaker niya, baka doon sa speaker terminal yung kanyang speak on na may problema. So Tips natin dito guys, pag ganitong problema, kung nakaranas kayo ng problema guys, yung speaker niya is biglang mawawala yung tunog tapos babalik. So una guys, check muna yung kanyang terminal sa likod kung gumagamit kayo ng speak on terminal or yung binding post or yung clip type na terminal ng speaker. Check nyo muna guys, tapos kung maaari tanggalin nyo muna yung speaker, check nyo. I-direct yung wire patungo dito sa terminal. Ito guys, i-direct nyo dito, testing patungo sa amplifier. Yan. Kapag okay lang guys, nakadirect to sa amplifier, hindi dumadaan sa speak on. So ibig sabihin, merong problema yung speak on terminal sa likod. So mas mainam, magpalit po kayo ng speak on, yung mga heavy duty. Kasi merong mga mura na speak on guys sa online is madali mag-lose contact. Yan, mga mura. So okay din yung mga heavy duty kahit mahal. Basta long lasting yung gamit, hindi magka-problema. So sunod naman guys, kapag ganito yung problema, putol-putol. Yan, kung okay lang naman yung connection sa terminal, tapos nakadirect tayo dito, tapos ganon pa rin. So buksan niyo na itong dust cap. Yan, dito niyo makikita, tapos gamit po kayo ng tester. Mas mainam, meron po kayong soldering iron. So, para matrace nyo. Hinangin nyo lang guys yung terminal dito, yung dugtungan. Kasi minsan, yan yung problema. Tapos, check yung wiring kung hindi ba nagputol or loose contact. So, yan lang guys yung simple tips in case magkaranas kayo ng problema about sa pagputol-putol na tunog ng ating speaker. So, ngayon guys, proceed na tayo. I-review natin itong klase na speaker guys kasi hindi pa natin na-review kanina itong klase na model. So, samahan niyo guys, let's go. So, ito guys, yung speaker pala nito is, diameter nito guys ay 15 inches. Yan. So, yung kanyang cone is instrumental type, pero pwede na to pang subwoofer. All purpose po kasi ito pag ganito yung kanyang speaker cone. Pwede sa instrumental, pwede sa subwoofer. Yan. Pero pag ganito guys, single magnet. Yan, single magnet. Tapos, ito yung casing niya. Yan. Okay na din kanyang casing. Pwede na to gamitin mong pang full range. Full range, pwede rin sa MCB pang bass. Yan. Kung wala pang budget sa mamahalin or yung mga high wattage na pang subwoofer. Pero kadalasan guys, sa mga ginagamit sa mga mobile, kinakabit sa MCB box, ay ganito yung kanyang surround ng speaker cone. Yan. So maganda kasi yung impact nito sa MCB box. Ayan. So yung kanyang cone guys, ganito yung merong groove. Yan. Tapos yung casing niya guys, makapal naman. Yan. So yung brand pala nito guys ay Sonra. Yan. Ito yung brand niya, to Sonra. Tapos model is TS-1519. Impedance niya guys ay 8 ohms. Tapos max power niya is 500 watts. Sensitivity niya guys ay 94 dB tsaka 15 inches diameter. Yung frequency niya is 38 Hz to 4.2 kHz. So pwede siya sa full range. Pwede rin sa bass natin. Yan. So made in China. Ayan. So yung kanyang voice coil ito guys, chance ko dito around 75 mm. Yan. 75 mm. Tapos yung terminal na ginagamit dito guys ay ito, push type. I-clip lang yung, iipit lang yung wire dito. Tapos yung pigtail niya is okay naman. So ngayon guys, iti-testing natin siya. Dahil okay lang naman tong speaker, wala po itong problema. So kukuha ko ng amplifier tapos isa-sound check natin guys. So let's go. So ito guys, iti-testing natin tong speaker to kasi wala naman tong problema. Paparinig lang natin sa inyo guys itong klase ng speaker, yung kanyang tunog. So meron tayong sample dito na amplifier. Ito yung bagong repair natin. So Concert AB633 na model. So ito, titesting natin. Buvolume natin guys. Lagyan natin ng bass.
DJ Wesley John, Mad Life Remix. DJ Wesley John, Mad Life Remix.
Ayan. So okay lang yung tunog niya guys.
Mad Life Remix.
So, yan guys, napakinggan natin. So, okay lang po siya, wala po siyang problema. Tuloy-tuloy yung tunog niya, itong klase na speaker. So, baka yung problema lang is yung sa speak-on terminal niya sa likod ng box. Yan. So, yan lang guys yung video natin. Sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayon. So, yan lang guys. Maraming salamat. God bless. Ingat.